Good morning, good morning! Today it's Saturday. Ang bilis ng oras, ang bilis ng araw. Ayan, maaga ako nagising kasi yung isa kong alaga maaga din nagising. Kaya nag-prepare na ako ng breakfast ng mga bata. Tatlo yung alaga ko. Itong sausage na to is para sa panganay. Diyos ko, ang hirap kasi ng mga ito kasi iba-iba silang kinakain. Hindi kasi sila nasanay na kumain together. Kaya hindi nila nakikita kung ano yung mga kinakain ng adult. Nasanay lang sila sa ganyan na ganyan. Kasi nung una ko ditong pagpunta, meron naman silang Pinay na nagpalaki sa kanila. Kaya kung ano nakasanayan, yun na lang din ang ginagawa ko. Ayan, ito para sa panganay yan. No need to put oil kasi kusa yang mag-oil. Ito yung Turkish sausage nila. Diba? Mabilis lang yang lutuin. Oily yan, oily. Super oily na pagkain. Pero wala akong magawa. Yan lang kasi yung gusto ng bata. At saka after nyan, kakain siya ng yung simit nila dito is a bread pero yung circle, yung parang ano. Tapos tinapay, yan lang kinakain. At saka apple, wala nang iba. Kaya let's wait hanggang maluto. Ang relax lang ng trabaho ko kasi <laughs> talaga yung mga kinakain ng mga bata is yan lang araw-araw. So hindi ko na kailangan mag-isip kung anong pakakain ko sa kanila. Tinatry naman namin na pakainin sila ng mga ibang food, pero talagang hindi, mag-aaway lang talaga kayo kasi syempre nasanay sila sa ganyang pagkain. Wala na tayong magagawa. Siguro pag lumaki na sila o magka-isip na sila, baka makapag-try sila ng ibang pagkain, ewan ko. Kasi hirap din pilitin na yung mga bata na nakasanayan na ganyang kainin. Hindi mo na sila mapipilit na kumain ng ibang food. Kaya dapat nung bata pa sila, sinanay talaga sila sa mga iba't ibang pagkain. Hindi binabawalan. Dapat lahat pinapatry. Huwag naman yung sobra. Kung unhealthy namang pagkain yun, ipatry lang naman. Pero huwag naman yung sobra-sobra. Para at least nag-grow sila, alam nila yung mga taste ng mga iba't ibang pagkain. At least nag-grow sila, alam nila. Kasi kung yan ang kasanayan nila, hanggang lumalaki sila, hindi na sila talaga kakain ng ibang pagkain. Kaya ay, hindi naman magandang ganito lang lagi.
Unhealthy din kasi naman 'to. Dapat, pero yung isa kong alaga, yung kambal, yun kumakain ng vegetables yun. Fresh vegetables yung breakfast nun. At saka pancake, tsaka kumakain ng omelette. Yun yung alaga ko, yung focus ko. Tatlo kasi 'to sila, kambal at saka panganay. Yung isang kambal sa akin yun. Yung dalawa, mayroon ding nag-aalaga yung lahi nila. Kasi umalis na yung Pinay na nagpalaki sa mga batang 'to. Kaya ako yung last na Pinay. I hope so, ako yung last na Pinay. Eh, tatagal naman ako dito kasi mababait naman yung mga amo ko. Ito naman yung long sausage, doon sa isang kambal. Which is yung maliit. Ayan, sausage lang din kinakain niyan at minsan pancake. Tsaka kumakain naman siya ng mga carrots. Ito, pancake. Ayan lang, easy, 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 easy breakfast lang talaga dito. Yung lunch nila, yun lang din, pasta, chicken, mga ganun. Meatballs. Talaga wala akong stress sa pagkain nila dito. Kung ano lang yung talagang gusto nila, yun na lang kasi hindi sila pwedeng ipilit sa mga pagkain na hindi nila gusto. O, diba? Easy work lang ang yaya. So, let's eat. Let's have a breakfast. Ako kakain din ako ng pancake. Bye!